Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo akong pakinggan ang part two ng ating story. Lumipas ang mga araw. Halos ganun pa rin ang ginagawa ni Ina. Halos gabi-gabi ko siyang naririnig. Nagigising ako sa mga pigil na boses niya. Sobra-sobra ang uhaw na idinudulot noon sa akin. Hindi ako makatulog ng maayos dahil naglalaban ang aking isipan at katawan. Gusto kong magpigil pero pilit akong kinukurot ang aking isipan na gawin ang isang bagay. Ayoko namang abusuhin ang kanyang kahinaan bilang babae, lalo pa't itinuring ko na siyang pamilya. Maprinsipyo akong tao, may paninindigan. Hindi ako nadadala sa tukso ng basta-basta, kaya siguro tumanda ako ng binata. Nagdaan pa ang mga araw. Nagiging iba na ang pakikitungo ni Ina. Nagiging malapit nang masyado. May pagkakataon pa nga minsan, isang umaga. Nadikit ang braso ko sa kalambutan ng kanyang hinaharap nang hindi sinasadya, habang nilalagyan niya ako ng kanin. Iba ang naging epekto nun sa akin bilang lalaki, lalo't wala siyang suot na panloob ng oras na yun. Hindi ko alam kung sinasadya ba niya o ako lang ang nagbigay ng ibang kahulugan doon. Pero ngumiti lang siya. Aninag ko ang mga itinatago niya sa kanyang magandang katawan sa suot niyang damit na pambahay. Todo pigil naman ako bilang lalaki. Hindi ko na lang nilalagyan ng ibang kahulugan ang nangyari. Kahit ganoon ang mga pangyayari sa bahay, ay hindi pa rin kami nakakalimot na dalawin ang pamangkin ko sa kulungan. Sinasama namin ang apo ko para makita niya. At para na rin hindi malayo ang loob ng bata sa sarili niyang ama. Pagkatapos dumalaw, ay diretso na kami pasyal. Gusto kong lumaki ang bata ng masaya, kahit pa nakakulong ang kanyang ama. Noong naging limang buwan na ang apo ko, may matinding problemang dumating sa amin. Isang gabi, nilagnat na lang siya. Hindi humuhupa ang init niya mga isang araw na. Naalarma na ako at dinala agad namin siya sa ospital. Sabi ng doktor, malubha raw ang kalagayan niya. Kailangang masalinan daw ng dugo sa lalong madaling panahon. Iyak ng iyak si Ina. Hindi alam ang gagawin. Mahal na mahal ko ang apo ko, kaya hindi ako papayag na may mangyaring masama sa kanya.
Isang hapon nang dumating ako sa ospital, nadatnan ko si Ina sa loob ng kwarto, umiiyak sa tabi ng anak niya. Tinanong ko kung anong problema. Pumunta raw siya sa pamilya niya, humingi ng tulong para sa pagpapagamot ng baby, pero ipinagtabuyan daw siya. Ewan ko ba sa pamilya niya? Mga intsik kasi ang mga magulang niya kaya siguro napaka-istrikto nila sa mga bagay-bagay. Lalo na nung nalamang nabuntis lang ang anak nila ng kung sinong lalaki, lalo't wala naman silang mapapala na negosyo. Dito na naikwento ni Ina na isang negosyante ang mga magulang niya. At isa sila sa pinakamalaking store ng mga hardware dito sa bayan. Kaya ganoon na lang ang galit sa kanya ng mga to nung bigla siyang nabuntis. Dahil isa siya sa mga inaasahang magpapatakbo ng negosyo nila. At balak ipakasal din sa isang mayamang negosyante. Hindi naman na ako nagtaka kasi nung una ko palang makita si Ina, nahalata ko ng iba ang itsura niya sa pangkaraniwang babae. Maganda siya, maputi at chinita. Ipinagtabuyan daw siya. Kwento niya na manghiyak-ngiyak. Ano ka ba? Di ba sabi ko naman sa inyo, ako na ang bahala sa inyo? Responsibilidad ko kayo. Pamilya ko na kayo eh, sabi ko. At mangiyak-ngiyak siya noon habang nakikinig. Nahihiya na po kasi ako sa inyo, tito eh. Simula nung tumira ako sa inyo, kayo na lahat ang gumagasto sa pangangailangan ng baby ko. Pati na rin sa akin. Sagot niya naman. Hindi naman ako naniningil ah. Huwag mo na kasing isipin yun, Ina. Maraming salamat po, tito. Buti na lang andyan kayo palagi para sa amin ng baby ko, sabi niya. Pagkatapos ay ngumiti siya ng matamis sa akin. Mabilis lumipas ang mga araw at makalipas ang isang buwan, naging mabuti na ang kalagayan ng apo ko. At pwede na rin namin siyang iuwi sa susunod na araw, sabi ng doktor. Para kaming nabunutan ng tinik. Sa mga sumunod na araw, umuwi na kami at bumalik na rin sa dati ang lahat. Simula nang makauwi na kami, hindi ko na naririnig ang mga pigil na boses ni Ina tuwing hating gabi. Nakakatulog na rin ako ng mahimbing. Isang gabi, nangyari ang pagkakataon na nagpabago sa takbo ng buhay namin ni Ina. Mga bandang alas onse ng gabi. Tahimik na ang paligid. Kakatapos ko lang maligo. Naiinitan kasi ako at patulog na rin. Paghiga ko, nakatulog agad ako. Pero naalimpungatan ako sa tahol ng aso sa labas. May naaninag akong babae sa tabi ng kama ko. Nakatayo. Hindi ko agad nakilala kasi madilim sa kwarto ko. Nagulat ako nang makita ko kung sino to. Si Ina.
Nakatayo lang siya habang nakatitig sa aking mga mata. Nakasandong manipis lang siya. Wala nang suot na mga panloob. Halata kasi ang hulma ng kanyang katawan. Napakaiksi ng shorts na suot niya. Litaw na litaw ang kinis at kaputian ng mga hita niya. Tinanong ko siya kung ano ang kailangan niya. Ikaw pala yan, Ina. May kailangan ka ba? Hindi siya agad sumagot sa tanong ko. Nakatingin lang siya sa aking mga mata. Tito, k- kasi may sasabihin ako. Nauutal niyang sabi sa akin. Ano yun, Ina? Hindi pa pwedeng ipagpabukas mo na yung sasabihin mo? Sabi ko naman. Tito, gu- gusto ko pong sabihin sa inyo na eh. Tila nahihiya ang sambit niya. Ang hina-hina ng boses niya at nakayuko siya. Ma- mahal ko po kayo. At gusto ko po kayo. Tumindig ang lahat ng balahibo ko sa katawan nang marinig ko ang sinabi niya. Hindi ako makapaniwala. Mahal niya raw ako? Posible ba na ma-inlove siya sa akin kahit ang tanda-tanda ko na? Halos tatlong dekada ang agwat naming dalawa. Iina, baka nabibigla ka lang. Matanda na ako, iha. At ikaw napakabata mo pa. Hindi po. Sigurado ko. Mahal ko po talaga kayo. Paninigurado niya sa akin. Simula po nung makulong si Ian, napamahal na po kayo sa akin. Palagi po kayo nandyan. Hindi niyo po kami pinapabayaang dalawa ni baby. Dagdag pa ng dalaga. Alam mo, Ina, naiintindihan kita. At gusto ko lang sabihin na ang ginawa kong pagtulong sa inyo ng baby mo ay sarili kong kagustuhan. At hindi ako nanghihingi ng kapalit, iha. Sagot ko sa mga sinabi niya. Pero hindi po yun ang nararamdaman ko. Sa lahat po ng lalaki na nakilala ko. Kayo lang po yung naiiba. Dahil wala pong halong pagnanasang tingin niyo sa akin. Lalo na sa itsura at katawan ko. Biglang kumunot ang noo ko. Anong ibig niyang sabihin sa sinabi niya? Ang totoo po, sinubukan ko po kayong akitin. Sinadya ko pong ipakita ang katawan ko sa inyo. Inaabangan ko po kayo palagi sa pag-uwi at sadyang itataas ko ang t-shirt ko. Pa- pati rin po sa banyo. Alam ko po na nakita niyo ako. Pero hindi pa rin kayo natinag sa ginawa ko. Kung ibang lalaki yon, siguradong ginalaw na ako. Kaya napahanga ako ng husto sa inyo. Iba po kayo sa lahat ng mga lalaki na nakilala ko. Nagulat ako sa lahat ng mga sinabi niya. Alam pala niya na nanunood ako sa kanya tuwing hating gabi. Nahiya ako bigla. Namula ako dahil sa mga nalaman ko. Pa- pasensya ka na, Ina. Eh, hindi ko sinasadyang pagmasdan ka sa ganong sitwasyon. Paghingi ko ng paumanhin sa kanya.
Huwag po kayong mag-alala. Gusto ko po talagang ipakita sa inyo lahat ng yun. Pagkasabi ni Ina noon, dahan-dahan siyang lumapit sa kama ko habang nakahiga ako. Nakatayo lang siya sa harap ko at nakatingin lang sa aking mga mata. Mahinahon siyang humiga sa tabi ko. Nataranta ko. Ang bilis ng tibok ng puso ko. Hindi ko alam ang gagawin, pero hinayaan ko lang siyang makahiga sa tabi ko. Maya-maya pa humarap siya sa akin ng nakatagilid. Nakausli ang sando niya at kitang-kita ko ang pisngi ng kanyang hinaharap. Hinaplos niya ng marahan ang pisngi ng mukha ko. Marahang umangat ang ulo niya at hinalikan ang magagaspang na labi ko. Para akong tuod. Hindi makagalaw habang ginagawa niya yun. Ang lambot ng malabi ni Ina. Matagal na akong hindi nakakahalik ng babae. Ang huling kiss ko ay noong nasa twenty-five pa lang yata ako at napakatagal na noon. Mahusay si Ina. Malumanay ang pagsuyo niya. Hindi ko na namalayan na gumaganti na pala ako sa kanya. Nagpalitan kami. Ninanamnam ko ang bawat pangyayari. Nang maghiwalay ang mga labi naming dalawa, tinitigan niya ako sa mga mata. Ngumiti siya at sinabing, "Mahal ko po kayo. Sigurado po ako dun." Hindi ako nakapagsalita. Dahan-dahan siyang bumangon at umupo sa tabi ko. Nanlaki ang mga mata ko nang alisin niya sa harap ko ang kanyang suot na sando. Bumungad sa harap ko ang napakagandang tanawin. Ngayon ko lang siya nakita ng walang suot sa malapitan. Napakaputi at napakakinis niya. Maganda po ba ako? Malambing niyang tanong sa akin. Hindi pa rin ako nakapagsalita. Hindi ko maalis ang mga mata ko sa nakakatakam niyang ganda. Halika po, sabi niya at biglang kinabig niya ang batok ko at iginaya sa ibaba ng leeg niya. Sa puntong yun, hindi na ako nakatiis at nakapagpigil pa. Inihiga ko na siya at idiniin sa kama. Unti-unting naglakbay ang labi ko paibaba at bumaba pa. Napasabunot siya sa akin at napahiyaw nang pabulong na bumalot ang kiliti sa kanyang pagkatao. Hindi na niya napigilang mapakagat labi sa tindi ng tinatamasa. Para akong binata na sabik at gigil na gigil kay Ina. Maya-maya pa, narinig naming biglang umiyak ang anak niya. Agad naman siyang tumayo at bumaba sa kama.
Pero bago siya umalis, iniwanan niya ako ng matamis na halik sa labi sabay ngiti. Ngunit hindi ko agad nasuklian ang ngiting yun dahil bigla na lang sumagi sa isipan ko na nobya siya ng pamangkin ko, na itinuring ko ng isang tunay na anak. Isa pa, may supling sila. Para akong nakonsensya pagkatapos ng nangyari sa amin. Tama ba itong gagawin ko? Tama bang pumatol ako sa babaeng pinakamamahal ng aking pamangkin? Tila nagsimula akong maguluhan ng gabing yun. Abangan po ang next part ng ating story.